Tagalog.
Grapes.
Yun. Naubos eh.
Saan na yung ubas?
Ah, naubos na.
Ubos na, sayang.
Tagal na namin naghintay din.
Sayang ang pera.
Inubusan ni nanay. Ewan ko.
No, I about.
Ay, si Amira pala.
Hello mga palangga, dito na naman ako. Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ah, mag-ingat lang po tayo, lagi umuulan. Tag-ulan na ngayon talaga ang panahon. Minsan may bagyo pa. Pero huwag lang ta- magtiwala lang tayo sa Panginoon, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ah, ito po yung may padala naman yung pinadalhan yung kapatid ko na may sakit na Alzheimer, yung wala na sa pag-iisip. Salamat naman, nakakatulong din yung pang-almusal sa oras, sa ano, pabitbitan, may nakukuha akong pag ano, pang-ulam. Uh, yan, hirap talaga, hirap na wala. Maghihintay lang tayo sa magbigay. Wala tayong income. Hindi na, wala na tayong, wala na akong hanap buhay. Kasi sa edad ko na seventy, hindi na talaga. Uh, busy ako sa ano, pag-aalaga sa kanya, pag-asikaso, pagpakain, pagpaligo, paglinis sa higaan niya. Yung eh, kasama ko mga apo, ang mga apo ko rin. Meron ako ano, grade one, kaya alaga ko rin sa sundo. Marami silang ako iniintindi. Meron din akong pusa. Pusa, inaasikaso ko rin. Ipagkain. Pakain yung pusa. Ito yung padala nila. Quaker Oats. Yan. Pag-almusal. At saka ano, biskwit. Mayroon dilata.
Malaking tulong din sa akin. Kasi pag wala budget, mayroon ako madudukot. Meron ako mapapakain sa oras. Kaya salamat sa Diyos na hindi ako pinababayaan. Siyempre, mabigat pag wala kang wala ma-, makain. Mahirap talaga ang buhay ngayon. Mahirap. Kaya salamat sa Diyos sa mga nagpapadala sa akin. Na kahit once a month lang, napapagkasya ko, napapag ano ko, sa mga kailangan namin sa loob ng isang buwan. Hirap talaga pag mayroon karam, mayroon, mayroon, mayroong karamdaman sa isang pamilya. Hirap. <clears throat> Parang ano, parang ang bigat, ang hirap. Kaya salamat ako sa Panginoon kahit papano nakakaraos din. Nakakaraos din kami. Yan, yan kapatid ko. fifty-three years old siya ngayon. Wala, hindi niya alam. Hindi niya alam magpaligo. Hindi niya alam mag, ano, magbihis. Hindi niya alam. Mabuti yung gamot nga pinainom ko ngayon na marunong na siya gumamit ng C R. At saka ano, doon na siya dumudumi. Hindi na siya dito dumudumi sa kama niya, sa higaan niya. Kaya salamat sa Diyos, nabawasan din ang hirap ko. Nabawasan din kasi ang hirap pag dumumi siya sa higaan. Ang dami kong gagawin. Maglalaba sa damit niya, maghuhugas ng bed niya, mag-, maglilinis sa ano, nagkakalat yung ano niya. Kaya hirap. Ang hirap talaga isipin. Hindi ko na lang iniisip. Ang iniisip ko na lang sa Diyos na huwag niya akong pabayaan. Tulungan niya ako maging magaang ang mga ginagawa ko araw-araw. Sa araw-araw ang ginagawa ko, maging malakas ang katawan ko, malusog.
Kahit ako may karamdaman din sa puso, nagpapasalamat ko sa Panginoon dahil nakakayanan ko ang mga ginagawa ko araw-araw. Kaya salamat sa Diyos. Kahit papano, nakaraos din kami. Sana po kung sino mayroon magandang kalooban, uh, magandang kalooban. Gusto ko mapagamot kapatid ko. Gusto ko mapagamot kapatid ko sa ano, sa kung gagaling siya, follow up. Kasi meron siya iniinom, hindi naman siya gumagaling, lalo lumalala. Maganda sana yung follow up na check up. Tapos yung gamot, may pagbabago sana. Yun sana maganda. Wala kasi kaming pera eh, mahirap lang kami. Kaya nagtitiis na lang ako. Eh, sa mawala, nandyan lang, nandyan siya. Kaya salamat sa Panginoon. Pasalamat talaga ko sa Diyos. Salamat. Salamat mga palangga. Sana panoorin yung video ko nga katulong sa akin, sa akin mga kailangan na kahit hindi na ako maghingi sa iba, makatulong pa ako. Pwede po panoorin nyo, i-like po, subscribe, mag-comment po kayo. Salamat po. Sana hindi kayo magsawa. Sana magkaroon ako ng biyaya dito sa ano, sa ginagawa ko para makatulong sa akin. Alam mo naman na hindi tayo mga ano, tulad sa iba nga mga daming viewers. Kaya tiyaga lang ako, nagtiyatiyaga lang. Bahala na si Lord. Salamat mga palangga. Salamat po. God bless us all.
You you should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the